Ito ang kumpletong tungkol sa kasaysayan ng pamilya ng mga demonyo. Magugulat ka kapag nakita mo kung gaano karaming iba't ibang uri ng masasamang espiritu ang binanggit sa Biblia. Pero upang maunawaan kung saan sila nanggaling, kailangan nating magsimula sa simula. Bago nilikha ng Diyos ang mga tao, nilikha niya ang mga anak ng Diyos. Ang mga ito ay mga banal na nilalang na binubuo ng hindi bababa sa tatlong magkakaibang mga kategorya tulad ng binanggit ng mga manonood sa aklat ni Daniel. Sa personal, naniniwala ako na ang mga tagamasid ay ang susi sa pag-unawa sa pinanggalingan ng karamihan sa mga demonyo sa ating genealogical tree. Ngunit ang kategorya na ikaw ay malamang ang pinakakilala ay ang mga anghel tulad ni Michael the Archangel. Ang ibig sabihin ng katagang anghel ay sugo, at sila ay inatasang maghatid ng mahalaga impormasyon sa sangkatauhan tulad ng Anghel Gabriel na nagpakita sa bahay ni Maria upang ipahayag na siya ay manganganak kay Jesus. Ngunit ang mga nilalang na ito na tinatawag na kerubin ay ang susi sa pag-unawa sa pinagmulan ng isang masamang espiritu. Sa tuwing nababanggit ang mga nilalang na ito sa Biblia, napapaligiran nila ang trono ng Diyos at pinupuri siya. Ang mga nilalang na ito ay inilarawan bilang may pakpak na hybrid ng mga hayop at tao. Sinabi pa sa atin ni Ezekiel na nakita niya ang apat sa mga nilalang na ito na may kasamang kakaibang mga gulong na may maraming mata. Ang hitsura ng kanilang paggana ay parang gulong sa loob ng isa pang gulong, at ang mga gilid ng mga gulong ay puno ng mga mata sa palibot nilang apat. At ang mga gulong na ito ay gumagalaw kasama ng mga buhay na nilalang. Naniniwala ang ilang iskolar na ang mga gulong na ito na may maraming mata ay bahagi ng trono ng Diyos at kumakatawan sa kakayahan ng Diyos na maging saan man at makita ang lahat. Mayroon ding mga serafim na nakita ni Propeta Isaias na nakapalibot sa trono ng Diyos. At siyempre, marami rin silang pakpak at mata. Ngunit ito lang ang pagkakataong binanggit ang mga serafim sa Biblia. At least yun ang naisip ko. Lumalabas na ang salitang serafim ay lumilitaw ng dalawang beses sa Biblia. Ngunit sa mga iyon mga pagkakataon, malinaw na tumutukoy ito sa mga makamandag na ahas. Dahil dito, naniniwala ang ilang iskolar na ang serafim ay may anyo ng isang ahas. Natuklasan pa nga ng mga arkeologo ang sinaunang mga selyo ng Israel na nagtatampok ng mga ahas na may pakpak.
Sa pag-iisip na ito, tingnan natin ang isa pang nilalang na tinatawag na pinahirang kerubin. Isa ito sa pinakamagandang nilikha ng Diyos na may hitsura ng maraming mahahalagang bato at maaaring lumikha ng hindi kapanipaniwalang musika. Sinasabi ng Biblia na siya ay nasa Eden. At nang mabasa natin ang aklat ng Genesis, ang nilalang na ito ay tinatawag ding ahas hanggang sa magkasala at nagiging ang pinakasikat na kontrabida sa mundo, si Satanas. Ngunit maniwala ka man o hindi, si Satanas ang una lamang sa maraming iba't ibang uri ng masasamang nilalang tulad ng susunod nating makikita, si Aazel. Isa siyang espiritual na nilalang binanggit sa aklat ng Levitico noong si Moises at ang mga anak ni Israel ay gumagala sa disyerto. Ipapaliwanag ko kung ano ang ginagawa ni Aazel sa sinaunang disyerto sa isang sandali. Ngunit dahil binanggit siya sa Biblia bilang isang masamang espiritu, maaaring nagtataka ka kung paano siya naging napakasama. Ang totoo ay hindi sinasabi ng Biblia, ngunit sinasabi ng sinaunang tradisyon ng mga Hudyo, kaya naman maglalagay ako ng tandang pananong sa tabi niya. Maraming mga sinaunang teksto ng Hudyo na wala sa Biblia, ngunit maaaring magbigay sa atin ng ideya kung paano naisip ng mga sinaunang tao ang tungkol sa mga ligaw na kwentong ito sa Biblia. Naniniwala ang mga Israelita na si Aazil ay isa sa mga pinuno ng mga tagamasid na bumaba sa lupa at gumawa ng isang bagay na kasuklam-suklam sa Diyos. Bagaman hindi partikular na binanggit ng Biblia na ang kanilang pinuno ay si Aazel o na ito ay ang mga tagamasid na naghimagsik, ang Biblia ay nagsasabi na ang ilan sa mga anak ng Diyos ay naghimagsik. Sinasabi ng Biblia na sinira nila ang hadlang sa pagitan ng langit at lupa ng walang pahintulot ng Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng hindi maiisip. Ang mga banal na nilalang na ito ay nagkaroon ng mga sanggol sa mga babaeng tao. Ang hybrid na mga sanggol ng mga anghel at mga tao ay naging mga higante sa lupa na nagsimulang marahas na pamunuan ang mundo. Sinasabi pa ng tradisyon na sila ay mga kanibal, ngunit ang natitirang bahagi ng sinaunang mundo ay naniniwala na ang mga nilalang na ito ay mga bayani, hindi mga kontrabida. Naniniwala ang mga Mesopotamia at Egyptian na ang kanilang mga sinaunang hari ay naging ama rin ng mga Diyos.
Habang ang mga Mesopotamia at Egyptian ay nagdiwang at nagpupuri sa kanilang mga banal na mandirigma, tinawag sila ng mga Israelita na Nephilim, na ang ibig sabihin ay mga nahulog. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit inilagay ng Diyos si Noe at ang kanyang pamilya sa isang higanteng bangka at binaha ang lupa. Pero sa tingin ko magugulat ka sa susunod na mangyayari. Sinasabi ng Biblia na ang masasamang tagamasid na ito ay nakakulong sa impyerno. Ngunit ang salitang ito na impyerno sa English Bible ay talagang ang salitang Tartarus sa Greek, isang malalim na bilangguan sa underworld na nakalaan para sa mga nahulog na anak ng Diyos na ito, maliban sa isa sa mga rebeldeng ito na tatalakayin natin sa isang minuto. Upang maunawaan kung ano ang ginagawa ng Fallen Watcher na ito, kailangan muna nating pag-usapan ang tungkol sa mga demonyo. Binabanggit ng Biblia ang dalawang magkaibang uri ng mga demonyo. Hanggang sa puntong ito, nag-iingat ako na huwag gamitin ang salitang demonyo para tukuyin ang mga masasamang nilalang na nakita mo. Ito ay dahil ako mismo ay naniniwala na ang uri ng mga espiritu na tinatawag natin ngayon na mga demonyo, ang mga maaaring mang-api o magkaroon ng mga tao ay may kaugnayan sa mga Nephilim na nawasak sa baha. Maraming sinaunang teksto ng mga Hudyo ang nagpapaliwanag din nito sa mga demonyo. Ayon sa Lumang Tipan, ang isa sa mga paraan ng pagiging ritual ng isang tao ay kung siya ay nagkaroon ng anumang uri ng pisikal na pakikipag-ugnayan sa isang patay na katawan. Kaya naman tinawag ng mga Israelita ang masasamang espiritung ito na mga maruruming espiritu. Naniniwala sila na noong ang mga Nephilim ay namatay sa baha, naging marumi ang kanilang mga espiritu at pinayagang gumala sa lupa. Kaya naman naniniwala sila na ang mga demonyong ito ay patuloy na nagsisikap na sakupin ang mga tao. Sinusubukan nilang bumalik sa kung ano sila dati. Ipapaliwanag din nito kung bakit ang ang lalaking inaalihan ng demonyo na nakilala ni Jesus ay tinawag ang kanyang sarili na legyon. Ang termino ay hindi lamang tumutukoy sa marami mula noong ang lalaki ay sinapian ng maraming demonyo, ngunit ang legyon ay isang terminong militar din. At dahil makapangyarihang mandirigma ang mga Nephilim, hindi magtaka na ang kanilang mga espiritong walang katawan ay lumilitaw pa rin sa ganoong paraan. Ngunit ito lamang ang unang uri ng demonyo. Ang pangalawang uri ay estranghero pa. Inilalarawan sila ng aklat ng Apokalipsis tulad ng sumusunod.
Ang mga demonyong ito ay inilarawan bilang makapangyarihang mga balang na may mga katawan na parang mga kabayo, mga koronang parang ginto, mga mukha na parang lalaki, mga buhok parang babae, ngipin na parang leon, bakal na parang baluti, maingay na pakpak, at ang pinakamasama sa lahat, mga buntot tulad ng mga alakdan na ginamit upang magdulot ng sakit sa sangkatauhan. Nakakatakot, di ba? Ang totoo ay dahil ito ay mga espiritual na nilalang, ang bawat isa sa mga pisikal na paglalarawang ito ay kumakatawan sa isang paraan upang maunawaan kung ano ang mga demonyong ito. Ang kanilang korona ay kumakatawan sa kanilang kapangyarihan. Ang kanilang mukha ng tao ay kumakatawan sa kanilang katalinuhan. At ang kanilang buhok ay maaring kumatawan sa kanilang mapang-akit na kalikasan at iba pa. Sinasabi ng Biblia na magkakaroon ng isang espesyal na banal na nilalang na magpapalaya sa mga nakakatakot na bagay na ito sa lupa balang araw, at magugulat ka kapag nakita mo ang ginagawa nila sa sangkatauhan. Ngunit bago tayo makarating doon, maaaring nagtataka ka kung ang mga nilalang na ito ay totoo o simbolikong representasyon lamang ng isang bagay na espiritual. Valid na tanong yan, at narito kung paano ko iniisip ito. Kung manonood ka ng American football, malamang na mapansin mo na marami sa mga koponang ito ang may mga maskot. At kadalasan ang mga maskot na ito kumakatawan sa isang bagay tungkol sa lakas o pinagmulan ng koponan. Ngayon, hindi ito a perpektong pagkakatulad, ngunit narito ang punto. Bagamat kinakatawan ng mga tampok na ito isang bagay na mas malalim tungkol sa mga espiritual na nilalang na hindi ginagawang mas tunay ang mga ito. Kung kaharap mo noon, babagsak sila. Naniniwala ako na ito ay pareho sa mga espiritual na nilalang. Sinasabi ng Biblia na hindi tayo nakikipagbuno laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan at mga kapangyarihan, laban sa mga pinuno ng kadiliman ng panahong ito, at laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan sa mga makalangit na dako. Mangyayari ito sa panahon na hahatulan ng Diyos ang lupa dahil sa lahat ng kasamaan nito. Ngunit kung naglagay ka ng iyong pananampalataya kay Jesus, hindi mo kailangang matakot sa mga bagay na ito. Ngayon gusto kong pag-usapan ang isang bagay na sobrang kawili-wili dahil kapag nakita mo ito, malalaman mo na nakakaapekto ito sa iyo at sa akin araw-araw. Ito ay may kinalaman sa isang pangalawang paghihimagsik na naganap sa lugar sa mga anak ng Diyos. Bago natin ipaliwanag kung ano ang nangyari, mayroon tayong hindi natapos na gawaing pag-uusapan.
Kailangan nating pag-usapan ang nangyari kay Azazel at kung bakit sinasabi ng Biblia na siya ay nasa disyerto na nakapalibot kay Moses at sa mga anak ni Israel. Ito ay may kinalaman sa isang grupo ng mga demonyo na hindi pa natin nakakausap tungkol pa sa mga demonyong kambing. Ngunit itakda bukod sa ideya ng mga kaibig-ibig na maliit na dwarf na kambing na maaari mong magkaroon bilang mga alagang hayop. Mahal ko yung maliliit na lalaki. Ang salitang Hebreo na ginamit narito ang serum, na isang partikular na uri ng demonyo na naninirahan sa disyerto at may itsurang kambing. Ang Biblia ay nagsabi na ang mga Israelita ay nagsimulang mag-alay ng mga hain sa mga demonyong ito sa disyerto. Ito ang dahilan kung bakit iyan ang iniutos ng Diyos minsan sa isang taon, dalawang kambing ang dapat ihain. Ang unang kambing ay inihain sa Diyos. Ngunit ang pangalawang kambing ay ipinadala sa disyerto, hindi bilang isang sakripisyo kay Aasele, ngunit bilang isang paraan upang simbolo na ang kasalanan ay hindi kabilang sa kampo ng Diyos, ngunit sa halip ay malayo sa kanyang presensya sa disyerto, kung saan nakatira ang masasamang espiritu tulad ni Aazel at ng mga demonyong kambing. Ito ang dahilan kung bakit ang salitang Aazel ay madalas na mali ang pagsasalin bilang scapegoat sa marami Ingles na Biblia. Ngayon ay pag-usapan natin ang ikalawang paghihimagsik ng mga anak ng Diyos na maaaring hatiin sa dalawang grupo. Ang isa sa mga grupong ito ay nakalulungkot na nakakaapekto sa iyo at sa akin ngayon. Magsimula tayo sa unang pangkat. Tatawagin natin silang mga ama ng ang Rephaim dahil sila ang pinaniniwalaan kong lumikha ng mga Repim na binanggit sa Biblia sa maraming pagkakataon bago pumasok ang mga Israelita sa lupang pangako. Itinuring ding mga higante ang mga kaaway na ito. Bagaman hindi ito partikular na binanggit sa Biblia, mahihinuha na kung ang mga anak ng Diyos ay naghimagsik bago ang baha, maaaring gayon din ang ginawa nila pagkatapos. Sinasabi ng Biblia na ang mga kaaway na higante ay umiral pagkatapos ng baha. Sila ay nahahati sa tatlong pangunahing grupo. Ang Anakim na nanirahan sa Filisteo teritoryo, ang mga Emim na nanirahan sa teritoryo ng Moabitete, at panghuli ang Zamzumim na mga higante rin, ngunit nanirahan sa teritoryo ng Amon. Ang Biblia sabi na tinalo ni Josue ang karamihan sa mga higanteng ito, maliban sa ilan sa mga Anakim. Makalipas ang ilang taon, tinalo ni Haring David kasama ng kaniyang makapangyarihang mga mandirigma, ang mga higanteng gaya ni Ishbanob na ang tansong sibat ay tumitimbang ng tatlong daang shekels. Hindi ko alam kung magkano iyon, ngunit ipinapalagay ko na ito ay medyo mabigat.
O ang hindi pinangalanang higante na may anim na daliri sa bawat kamay at anim na daliri sa bawat paa. At siyempre, ang pinakatanyag na higante sa lahat, si Goliath, na tinalo ng Diyos sa pamamagitan ng ang batang pastol na si David. May iba pang tulad ng kapatid ni Goliath at isa pang higante na nagngangalang Saf. Sa tingin ko nakuha mo ang punto. Kahit pagkatapos ng baha, ayan ay masasamang higante, sa pagkakataong ito ay kilala bilang Rephaim. Ngayon, ito ay umaakay sa atin sa isang mas nakakaintriga na grupo ng mga mapanghimagsik na anak ng Diyos na nakaulat sa Biblia at ang kanilang paghihimagsik ay nararamdaman pa rin natin hanggang ngayon. Inihain ng mga Israelita ang kanilang mga anak sa demonyo, hindi sa Diyos. Ang mga demonyong ito ay lubos na naiiba sa serum, ang mga demonyong kambing na dating pinaghain ng mga Israelita. Ang salitang Hebreo para sa mga demonyo dito ay Shadim. Upang maunawaan kung paano nagkaroon ng mga Shadim na ito at kung ano ang kanilang kinalaman sa iyo at sa akin ngayon, kailangan nating tingnan ang isang sipi sa Biblia. Ang propetang si Daniel ay nananalangin nang maramdaman niya ang isang kamay sa kanyang balikat. Nang tumingala siya, nakita niya ang isang nilalang na mukhang tao, ngunit malinaw na hindi. Ito ay sinabi kay Daniel na dininig ng Diyos ang kanyang mga panalangin at ipinadala siya ng isang mahalagang mensahe. Gayunpaman, ang anghel na ito ay nagsiwalat ng isang bagay na nakakagulat. Habang dumarating siya upang ihatid ang mensahe, hinarap siya ng prinsipe ng Persya sa loob ng dalawamput isang araw. Si Michael na arkanghel ay kailangang tumulong sa kanya dahil maraming hari ng Persya ang sumama laban sa kanya. Ang mga prinsipeng ito ay hindi maaaring maging tao dahil walang pisikal na tao ang makakapigil sa isang anghel sa espiritual na kaharian kahit sa isang segundo, lalo pa sa dalawamput isang araw. Upang maunawaan ito, kailangan nating bumalik sa Tore ng Babel. Sinasabi ng Biblia sa Aklat ng Deuteronomio tatlumput dalawa na nang ikalat ng Diyos ang mga bansa, ibinigay niya sa kanila ang kanilang mana ayon sa bilang ng mga ang mga anak ng Diyos. Ipinahihiwatig nito na nang ikalat ng Diyos ang mga tao sa Tore ng Babel, hinati niya sila sa mga bansa at ibinigay sila upang sambahin ang mga mapanghimagsik na anak na ito ng Diyos. Ipinapaliwanag nito kung bakit may mga tiyak na masasamang espiritu na tinatawag na prinsipe ng Persya at prinsipe ng Greece.
Malamang na ito ang ilan sa mga anak ng Diyos na orihinal na inilagay sa mga partikular na rehiyon na nang maglaon ay naghimagsik. Ang Biblia ay puno ng mga huwad na Diyos, kung saan may mga tunay na espiritual na nilalang na nagsisikap na ilayo ang mga tao sa pagsamba sa iisang tunay na Diyos. Halimbawa, ang Diyos ng Canaan na si Baal na hinarap ng Diyos sa bundok Carmel sa pamamagitan ng kaniyang propetang si Elias, o ang Diyosang Kanaanita na si Ashtarte na inampon ng mga Griego bilang si Aphrodite, ang huwad na diyosa ng pag-ibig, kagandahan at kasiyahan. Nariyan din ang Diyos na si Din na pinaglingkuran ng mga Filisteo at si Malik, marahil ang pinakanakakatakot sa lahat ng huwad na Diyos sa Biblia. Nang isakripisyo ng mga Israelita ang kanilang sariling mga anak kay Molik, sa katunayan ay isinasakripisyo nila ang kanilang mga anak sa mga demonyo. Sinasabi ng Biblia na ngayon ay hindi tayo nakikipagbuno laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan at mga kapangyarihan, laban sa mga pinuno ng kadiliman ng panahong ito at laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan sa mga makalangit na dako. Nangangahulugan ito na sa paligid natin ay may mga demonyong espiritu na nakikipagdigma para sa ating mga kaluluwa. Marami sa mga tuksong kinakaharap natin, tulad ng mabilisang pagtingin sa isang video na hindi natin dapat panoorin o pagsasabi ng maliit na puting kasinungalingan para makatipid ng pera sa mga buwis, ay kadalasang naiimpluwensyahan ng ilan sa mga madilim na puwersang espiritual na napag-usapan natin. Kaya, ano ang maaari mong gawin upang ipagtanggol ang iyong sarili laban sa mga puwersang ito? Una, unawain na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay higit na makapangyarihan kaysa alinmang demonyo sa punong ito ng genealogical. Pagkatapos, kailangan mong isuot ang buong baluti ng Diyos. Salamat sa panunood hanggang sa muli.